Ang life expectancy ng mga lalaking Pilipino ay nasa sixty-seven years old, mas maiksi ng halos pitong taon kumpara sa mga babae. Batay naman sa World Health Organization, ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga lalaki ay stroke, sakit sa puso, sakit sa baga, at diabetes. Mga sakit na may kinalaman sa lifestyle, stress at kakulangan sa regular check-up. Karamihan sa mga lalaki ay hindi humihingi ng tulong o ayaw magsalita tungkol dito. Ngayong buwan ng Nobyembre, pag-isipan natin ang kalusugan ng mga lalaki. Mga lalaking sanay magtiis, manahimik at magpanggap na okay pa sila. Pero sa sobrang pag-aasikaso sa lahat, nakakalimutan na nating itanong, okay pa ba ako?
Louie Sangalang is the living embodiment of resilience. A former national Philippine M M A champion with an unblemished five and zero record, Louie's victories extend far beyond the cage. He was diagnosed with a rare and aggressive cancer that statistically takes the lives of one in two patients. Louie not only survived but thrived, earning him the title of undefeated in life. His indomitable spirit saw him recently become the only Filipino cancer survivor to run and finish a full marathon in the North Pole. He then finished second on the remarkably successful Netflix spin-off show of President Donald Trump, The Apprentice Asia, which allowed him to transition to the corporate world, where he played a pivotal role in the growth of several multi-billion peso companies.
Today, Louie is also a certified resilience coach, helping others build the strength to overcome life's toughest challenges.
November is the month for men. Minsan tinatawag din itong Movember o No Shave November dahil nagsimula ito bilang kampanya sa Australia kung saan nagpapatubo ng bigote ang mga lalaki para mapag-usapan ang men's health. Ngayon, isa na itong global movement na tumututok sa pisikal at mental na kalusugan at sa mga isyung matagal nang kinikimkim ng mga kalalakihan.
Things are a lot better. Life seems a lot happier at the moment.
Para sa karamihan ng mga Pilipino, trabaho, pamilya at responsibilidad ang prioridad. Pero sa sobrang pag-aasikaso sa lahat, nakakalimutan na nating itanong, okay pa ba ako?
Ang life expectancy ng mga lalaking Pilipino ay nasa sixty-seven years old, mas maiksi ng halos pitong taon kumpara sa mga babae. Batay naman sa World Health Organization, ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga lalaki ay stroke, sakit sa puso, sakit sa baga, at diabetes. Mga sakit na may kinalaman sa lifestyle, stress at kakulangan sa regular checkup. Isa sa mga layunin ng Movember ang pagbibigay pansin sa prostate at testicular cancer. Sa buong mundo, prostate cancer ang ikalawang pinakakaraniwang cancer sa mga lalaki, habang testicular cancer ang nangunguna sa kabataang fifteen to thirty-nine years old. Dito sa Pilipinas, mahigit na nine thousand seven hundred na bagong kaso ng prostate cancer ang naitala noong twenty twenty-two at patuloy itong tumataas taon-taon. Kabilang na dito ang binan ko. Kaya shoutout sa aking Papa Bebot, isa kang tunay na cancer warrior. Pero hindi lang katawan ang kailangan alagaan. Mas mabigat ang laban sa mental health. Ayon sa World Health Organization, tinatayang three point three million Filipinos ang may depressive disorders batay sa twenty seventeen data na inilathala sa isang ulat noong twenty twenty-one. Karamihan sa mga lalaki ay hindi humihingi ng tulong o ayaw magsalita tungkol dito. Bakit nga ba? Sa datos ng World Bank, may three point five suicide deaths per one hundred thousand Filipinos at karamihan dito ay mga lalaki. Mula pa noong dekada otsenta, patuloy ang pagtaas ng bilang na ito. Noong twenty twenty, tumaas siya to fifty-seven percent. Ito ang mga kaso na intentional self-harm at umabot pa ito sa four thousand four hundred twenty recorded deaths. Hindi ito basta mga numero. Ito ay mga tatay, mga anak, mga kapatid at mga kaibigan natin na tahimik na lumalaban. Mga lalaking sanay magtiis, manahimik at magpanggap na okay pa sila kahit hindi na talaga nila kaya. Papaano nga ba tayo umabot dito? Maraming dahilan kung bakit ang isang tao ay nauuwi sa ganitong sitwasyon. Una, may mga pinagdadaanan sa isip at damdamin na kasabay ng matinding depresyon. Sa isang pag-aaral sa Pampanga, twenty-four percent ng mga college students ang nagkaroon ng suicidal thoughts at nine percent ay umabot sa aktwal na pagtatangka. Pangalawa, malaki ang epekto ng kakulangan sa support systems. Ipinakita sa parehong pag-aaral na family support at spiritual well-being ang proteksyon laban sa suicidal behavior, samantalang childhood trauma at depression ang mga risk factors. Pangatlo, may kinalaman ang kultura ng machismo o yung paniniwalang dapat laging matatag, laging lalaki. Sa isang pag-aaral sa Alternative Learning Systems or A L S learners sa Maynila, Almost forty-one percent ang nakaisip ng suicide at almost thirteen percent naman ang nakaulat ng aktwal na pagtatangka o sumubok nito. Isa sa mga dahilan, pakiramdam nilang walang nakakaintindi sa kanila. Ang kombinasyon ng kalungkutan, trauma, kawalan ng suporta at kulturang nananahimik ang madalas na nagtutulak sa mga lalaki na mawalan ng pag-asa. Kapag pinagsama ang pagod sa isip at bigat sa loob, tapos dinagdag mo pa ang paniniwalang dapat kayanin lahat mag-isa, lalong tumitindi ang panganib. So ano nga bang magagawa natin? Una, kailangan natin baguhin ang pananaw sa mental health. Hindi natin dapat ikahiya ang magpatingin sa psychologist or psychiatrist. Ang mental health checkup ay kasing halaga ng physical exam. Pangalawa, kailangan nating palakasin ang awareness at education. Normal lang na mapagod, normal lang na humingi ng tulong, at minsan sapat na ang simpleng tanong na, "Bro, kumusta ka nga ba talaga?" May mga libreng counseling gaya ng D O H National Center for Mental Health Helplines at meron na ring libreng mental health programs sa mga lungsod tulad ng Quezon City at buong Davao. Pero hindi sapat na individual lang ang kikilos. Kailangan din ng tulong ng mas maraming L G Us, mga paaralan at ng pribadong sektor. Sa ilalim ng Republic Act Number one one zero three six o Philippine Mental Health Act of twenty eighteen, mandato ng bawat L G U na magkaroon ng community-based mental health programs. Kasama na dito ang counseling, referral systems at awareness campaigns. Ipinapatupad ito ng D O H sa tulong ng mga lokal na pamahalaan, paaralan at workplaces. Sa mga paaralan, dapat may mental health education para matutunan ng mga kabataan kung paano alagaan ang sarili at kung saan sila lalapit kapag nahihirapan na sila. Sa mga L G Us, kailangan may maglaan ng budget para sa additional mental health desks at trained personnel. At para naman sa mga kumpanya, dapat may employee wellness programs na hindi lang token activities, kundi may kasamang counseling, flexible leaves, at stress management workshops. Kung sama-samang kikilos ang pamahalaan, paaralan at pribadong sektor, mas magiging madali para sa kalalakihan na aminin, kailangan ko ng tulong. Ngayong buwan ng Nobyembre, pag-isipan natin ang kalusugan ng mga lalaki, hindi lang sa katawan, pati na rin sa isip, loob at diwa. Ang Movember ay paalala, walang kahinaan sa pag-amin, walang mali sa pagiging totoo, at walang masama sa pagpapahinga. Hindi natin alam ang totoong pinagdadaanan ng iba. So let's be careful with what we say. A little kindness goes a long way.
Dahil ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi lamang nasusukat sa tigas, kung hindi sa kung paano siya nagiging mas mabuting tao para sa kanyang sarili at para sa mga taong minamahal niya. Louie Sangalang po, proudly P G M N.